Natin ang kanyang saloobin at pahayag laban sa mga administrasyong ito.
Magandang uma, magandang hapon sa inyo lahat. Ako hindi pumunta dito para imbitahan, kundi voluntary ako. Noong, noong panahon ng mga Marcos, sinuportahan ko yan. Pero yung pagpagawa niya ngayon, nakabalustugan, kasinungalingan, si Marcos na bangag. Walang hiya yan. Si Marcos, tinulungan ko yan. From Region one, Region two at three. Putang ina mo, Marcos, walang hiya ka. Tarantado ka. Kapag tayo magsalita, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Lahat ng mga Marcos sa susunod na two thousand twenty-eight, huwag na natin iboto sapagkat mayroon silang genes na magnanakaw. Magnanakaw ang mga Marcos. Walang hiya yan. Tarantado ka, Marcos. Okay ni Nam, Marcos. Tarantado ka. Okay nam. Tarantado ka, Marcos. Okay ni Nam. Walang hiya ka. Sinungaling ka. Akala ko ikaw ang pag-asa ng bayan. Ikaw palang papatay sa bayan.
Tama!
Walang hiya. Kaya sa, sa two thousand twenty-eight, pagkaisaan natin ay bangon muli ang Duterte. Si Sara ang una, ang presidente natin. Sara, Duterte, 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 Duterte.
Duterte! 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 Duterte!
Maraming salamat mga kaibigan at mga kababayan ko. Huwag tayong magbago sa mga Duterte. Yan ang pag-asa ng bayan. Salamat sa inyo. Marcos! Ma Marcos na magnanakaw, walang hiya ka. O kinam! O kinam! Salamat, salamat, Abo.
Maraming salamat po, kapatid. Ngayon po, may kunting announcement lang po tayo.